Tumaas ngayon January hanggang March 2024 ang bilang ng positibong kaso ng rabies sa Batangas kumpara nitong nagdaang 2 taon ayon sa Provincial Veterinary Office. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Hindi biro ang virus na rabies sa alagang hayop sa bahay, partikular ang aso at pusa. Ganyan kung ilarawan ng Batangas Provincial Veterinary Office ang nakamamatay na virus. Kaya hindi raw dapat hinahayaan na nakawala at paggala-gala ang mga aso at pusa.
Di kasi sila po talaga yung main reservoir ng rabies na nakakahawa naman po sa tao.
Simula January hanggang Marso nitong taon, may 11 kaso na positibo sa rabies ang alagang aso sa lalawigan ng Batangas. Mas mataas ang bilang na yan kumpara nitong nakaraang 2 taon sa parehong mga buwan. Ayon sa Provincial Veterinary Office, isa sa nakikitang rason ang pagluluwag ng restriksyon ng COVID-19 pandemic. Dumami rin anila ang gumagalang aso sa lansangan. Inoobserbahan daw ang aso sa loob ng 14 na araw kung nakakagat ng tao.
Pag po namatay sa loob ng observation period na 14 days, yun pong kanilang ulo o yung sample na ulo, isasubmit po niya sa laboratory para po ipatest. So sa pamamagitan po no, nalalaman po natin kung positive po ba siya o negative, maa-address po natin yung pangangailangan ng taong nakagat.
Noong 2023, 7 ang bilang ng kasong nasawi dahil sa rabies. Isa naman ang nasawi ngayong taon. Walang kakulangan sa bakuna kontra rabies ang opisina. Libre rin daw ito, kaya dapat daw na sinasamantala ng fur parent ang pagbabakuna sa mga alaga. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.